Lock sila. Piliin na lang natin mamaya mga toto. Yan. Mga katuto, oh. Pakita po natin. Yon, isang mapagpalang araw po mga katoto. Kamusta po kayo? Yan sa video ito, ma magano tayo ngayon, mag uh, papantaw ng trap natin na nilatag nung kasama natin si Kaloko. Yan, sa muli po, salamat po sa inyo. Balik kakalabas lang po natin ng trabaho. Kaya let's go, samahan niyo po ako. Tara, let's mga toto. Bali dyan yung trap natin. Iwan lang po natin yung camera natin dito. Let's go. Meron nila kay! Ano pala sila kay? Hindi natin nakita. Meron! Palto! Palto lakay! Palto!
Oh, dami sugpo mga katuto. Maraming sugpo. Maraming sugpo. Ano? Ay, grabe. Oh, lalaki. Ano? <laughs> Lalaki oh. Oh. Idukutin natin yung nandito. Wow. Ah. Panghipon. Dito may nakuha tayong alimango doon mga toto. Marami-rami din. Oh. Sugpo, malalaki. Haha. Oh. Mga toto oh. Tiger prawn. Lalaki oh. Oh. Uy. Uy, nakakawala. Nakakawala mga toto. Oops. Nakakawala. Lagyan natin ng ano. Oh! Masugpo. Ay, dami pala. Marami pala mga toto. Uy. Paldo. Uy, ayaw ka magpahuli. Ang lalaki. Ang lalaki mga toto. Oh. Sayang. Mga toto. Oh. Lalaki. Oh. Oh. <laughs> Oops. Oops. Nakakatakas pa. Dami. May nakuha tayong alimango dun. Isa pa lang to. Oh. Oh. Sarap naman. <laughs> Paldo. Oh.
Tingnan natin natin. Tanggalin natin yung mga lumot. Chamba tayo ngayon. Tsaka, nandiyan pala sila kayo sa kabila. Marami din siyang huli mga toto. Paldo din siya, paldo. Dito may alimango. Tanggalin natin muna yung ano. Lumot-lumot sa loob. Uy, may isa. Isa dito. <laughs> Tatlo kagad. Uh-huh. Mga toto. Pangbaon na naman tayo bukas. Uy. Kinagat nila yung ano. Eh, dito yung mga alimango. Oops. Kakalatag nga lang natin, may namatay na kagad, oh. Yung mga ano, mga toto. Oh, yung alimango, oh. Gusto lumabas. Mamaya pakita natin mga toto. May ilaw naman tayo mga toto kung sakaling ano, abutin tayo dito ng gabi. Sakto nagbaon tayo. Kasi hindi natin matansya minsan. Ang mag, mag ano pa tayo, magbabalik pa kasi tayo nito. Ilalatag pa natin. Vlog sila. Piliin na lang natin mamaya mga toto. Yan. Mga toto, oh. Pakita po natin. Yan, oh. Tumatalon-talon yung mga hipon. <laughs> Ano muna kayo. Oh, ito marami. Marami mga toto. Grabe. Oh. Oh.
Oh. Oh. Mga toto, oh. Ang dami oh. Ano sila oh. Oh, oh, nag-away-away na sila. Mm. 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 <laughs> Paldo. Piliin natin mamaya. Diretso na natin ito mga toto. Lalaki ng mga sugpo. Lalaki. Mm-hmm. <laughs> Pasok na agad mga toto. Grabe, napakabiyaya dito. Dito lang tayo sa ano. Dito lang tayo sa gilid mga toto. Ilatag po namin nito ni kasama si Kaloko. Napaka ano, napakabiyayang spot na to. Ang daming ano. So ito mamaya balik din natin. Pero meron pa sa dulo mga toto. Oh, dami dito. Madami. Oh, dami. Pero maraming namatay oh. Grabe yung namatay mga toto oh. Sayang oh. Gaganda ng size. Oh. Mm. Makakabenta tayo nito. Oh. Panglima na natin itong bato. Grabe. Ayan natin itong limango. Oh. Ano ano to? Alimang.
Alimango ulit. Yan o. Lalaki. Piliin lang natin. Ano ito? Mga sugpo. Ay biya. Piliin lang po natin mga toto. Kasi ano, maraming patay sa init to. Sayang. Dami oh. Mm. Malalaki pa. Dami talaga dito ng sugpo. Oh. Mga toto oh. Sugpo. Dami oh. Mm. Grabe oh. Sarap nito. Maliliit pa to. Tanggal ito. Kinain na ng mga alimango. Kunin natin itong mga good size mga toto. Pwede ba ito? Ito. Oops. Pakita natin sa inyo mga toto. Yung ano natin. Paglaga natin. Dami! Paldo, paldo lakay! Paldo! Maraming namatay! Mga toto. <laughs> Mga toto, ang dami oh. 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 Dami. Nakaka, ano na tayo nito? <laughs> Ang dami na kuha ni Boss Russell. Tilapia. Yan, ilatag muna natin ito mga toto. See you po sa ating ano, ah, sa ano na lang siguro, sa bahay na lang nito ang ating pagluluto. Oo. <laughs> Yun, bye bye po mga toto. Uh, dito na tayo sa dorm, balik muna tayo. Uh, nagpalit ng damit kasi basa tayo. Galing tayo doon sa kabila, nagpalit tayo ng alimang. Benta po ng uh, three fifty mga katoto. Sabi may pangulam pa, tapos nakabenta pa. Si Boss Loyo po akong luto sa baba. Uh, tara po, punta na po tayo doon. Samahan niyo po ako to. Let's go.
Yun. Dito na pala tayo.
Yan na, tunog na agad ah.
Grabe. Ito na yung sibuyas. Tapos nakabenta tayo ng three fifty. Ito yung mga... Hmm. Ulam na yan eh. May tuyo na doon kasi.
Ha?
Sa, sa liampay.
Bye.
May tuyo na.
Toyo pa dyan ah.
Pero suka wala eh. Yun. Kaloko, baka naman.
Kulang-kulang ang sahog.
Ano mo?
Kailangan pala may stock tayong gulay yan. Ay, gulay na ano.
Hmm. Pang sahog, no?
Ano yan? Ano bigat ng butter.
No. Kaloko, ang sarap oh. Sensya mo na kaloko, ako muna mag, ano, ako muna ang kakain ngayon.
Yeah.
<laughs> Next week ka na lang magpantaw ng trap natin. No? Sarap. Yun na. Ang Sprite. Yun.
Ito, ganun na.
Yun oh. Sarap. Bakit naman? Uh-huh. Sarap ng sarsa. Sarap. Ayos. Masarap eh. <laughs> Yun, luto na po. Bali si Boss Toyo po ang nagluto. Kain po tayo.
Kaya mga totoo.
Kain po. Nandun sa kabila si Paring Noyo. Tikman natin. Dami po tayo nahuli tapos nakabenta pa tayo. Biyaya po. Tapos may pang-ulam pa tayo.
Tulog tayo sa sahog.
Kain po.
Bigla.
Hmm. Jollibee ka?
So, sarap.
Sarap ng sarsa.
Hmm, ano, ito,
Sa sunod pag nakahuli tayo ulit ng ganito, magluto tayo ng ano, yung may tahong, tumpo, at may alimango. Kuha tayo ng tahong doon sa dagat. Pinagkukuha na natin. Okay. Pag binili mo to sa ano, ilang piraso lang po yung isang daan.
yung pinakamalaki.
Hmm.
Baka tatlo, sandaan niya.
Tatlo isang daan, no?
Oo. Hmm, hawak mo na.
Ito tayo. Hmm. Next week naman, si Kaloko naman daw magpapantaw ng trap natin.
Brother, man!
Laban, laban! Laban na friend.
Sopan, sopan. Ano ba? <laughs> May sinda. May sinda ma. Di po ah.
<laughs> Laman mo? Sarap lang ulam na eh. The best.
Grabe.
Sarap may tahong, no?
Hmm. Tao, mais.
Ganyan sarsa na.
Oh.
Panalo.
Ikot sa margarina.
<laughs> Nawala yung lasa ng Sprite ah.
Ha? Pinapos na kaya yung ano. Yung palamalay sa may asukal.
Hmm. Pwede naman.
Tapos man yung itlog na piprito ko ah.
Hmm. Sabi ko pa naman kanina, bawal ang huli. Salamat po.